Eto na, pero dapat ikaw magbasa niyan kasi parang ano, eh, bagay sa'yo yan.
Ba't ako mabagay? Ikaw nga dapat kasi ikaw, ikaw nga yun eh.
Oo, bagay sa'yo yan 'no? Ayoko ng tumitikim 'no?
Tumitikim ka rin nung may asawa ka, natural, di ba?
<laughs> Ikaw talaga.
Anyways, ito na po ang ating blind item tungkol sa isang aktor na kahit na may maganda ng asawa, ay tumitikim pa rin pala ito ng ibang babae, talbog.
Oo, okey.
Parang hindi siya satisfied sa kanyang maganda at sexy jowa. So, hulaan nyo na po kung sino ito, aktor na tumitikim pa ng ibang babae, talbog.
Ay gano'n, tama ba sa isang club daw sa bandang Q C?
O sa isang club, pumupunta siya doon parang Kirko, wala akong pakialam kahit may nakakakita.
Oh.
Pero kasama niya yung mga friendship niya. Doon sila sa isang private room.
Oo.
Siyempre, pag isang private, inom-inuman, inom-inuman, inom-inuman.
Oo, so abangan natin 'yan kung ano, abangan tuloy 'no.
Pagkatapos yon, alam na.
<laughs> Oo, hula.
After ng inom-inuman, ayun na. Meron ng himala. May milagro nang nangyayari. Talbog.
Okey, hula-hula na po kung sino 'yan, kung sino ang mga bida sa ating blind item. Eto na, 'di ba?
Yes!